Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa wakas nga nakalabas na rin ng mental hospital itong si Dr. Carlos Benitez. Matagal niya na kasing pinaplano at gustong-gusto niya na ngang lumabas nang sa ganon ay masigurado niya na hindi nga si Moira ang lumabas ngayon na nagpapakilalang si Morgana Go dahil nga nabalitaan nga ni Dr. Carlos na kamukhang kamukha sila ni Moira. At sa pagkakaalam ni Dr. Carlos Benitez ay hindi nga magkamukha itong si Moira at ang kanyang stepsister. Pero yon nga, pagkalabas nga ni Dr. Carlos Benitez, sakto naman na nakita nga siya ni Annalyn at tinawag pa nga siya ni Annalyn na Dr. Carlos, bakit ka nasa labas? Nagulat man at natakot bigla itong si Dr. Carlos dahil hindi niya inaasahan na makikita siya ni Annalyn, pero ganun pa man ay nagkunwaring hindi niya ito nakilala at nakita at bilis-bilisan niya na lumakad para mapalayo dito kay Annalyn. Samantala naman itong si Dr. Carlos Benitez inis na inis at nagalit kay Annalyn dahil sa pinakanami-dami ng tao na pwedeng makakita sa kanya, ibakit si Annalyn pa. Mabubuko pa yata si Carlos sa kanyang plano. Kaya naman napapaisip nga itong si Carlos na bumalik na lang nga agad sa hospital, baka biglang dumating doon or pumunta itong si Annalyn at malaman na wala siya doon. At dito malaman na nagkukunwari lamang siya at hindi totoo na baliw ito. Samantala naman itong si Zoe ay hindi pa rin makaget over o makamove on doon sa sinabi ni Apo kung saan nga sinabi niya dito na si Zoe ay meron na ngang pinatay na tao at malapit pa sa kanyang puso. At ayon pa dito kay Apo nga ay masamang babae itong si Zoe dahil nga merong dugo ang mga kamay nito. Tama lang naman na si Zoe nga ang dahilan kung bakit tuluyan na ngang namatay ang kanyang Lolo Pepe dahil nga tinulungan yung una ni Zoe ang kanyang Lolo Pepe sa pag-aakalang hindi pa nga nalaman ni Don Pepe ang katotohanan at tanggap nga siya. Pero kasalanan din naman ni Don Pepe dahil bakit niya tinawagan niya yung sa cellphone at sinabi niya na pagbabayaran nga ni Zoe ng mahal ang kanyang pagpapanggap bilang anak nga ni RG Tanyag. Kaya yon ang dahilan kung bakit tinulak or naitulak nga ni Zoe si Don Pepe doon sa bangin hanggang nga nakita nga siya, pero yon nga ay yun na rin ang dahilan ng kamatayan ni Don Pepe. Buti na lang sana kung hindi sinabi muna or tinawagan ni Don Pepe ang kanyang sekretary. Sana nga ay hinintay niya muna na makarating siya o isa sa mga anak niya na makasama niya bago niya sabihin ang lahat. Pero huli na nga at yun nga ay nalaglag na nga siya sa bangin. At yun ang hindi makakalimutan ni Zoe sa buhay niya na kahit kailan ay bumabalik pa rin sa kanya. Kahit na hindi niya totoong lolo, itong si Don Pepe ay napalapit na ito sa kanya at nalaman niya rin at naramdaman niya na mahal na mahal siya ng kanyang lolo Pepe. Pero kailangan niya rin ngang magbuwis buhay doon kay niyang lolo Pepe kung hindi nga ay mawawala sa kanya yung mga pinaghirapan nila ng kanyang mami Moira, lalong-lalo na ang kanyang daddy RJ. Lahat ay kaya niyang iwanan, wag lang ang kanyang daddy RJ kasi ayon nga dito kay Zoe, siya kay Dr. RJ Tanyag niya lang daw naramdaman ang pagiging anak at tinanggap siya ng buo-buo, hindi katulad nitong si Dr. Carlos Benitez na walang pakialam at hindi man lang siya nitong inaalala at inalagaan. Samantala naman tuwang-tuwa itong si Giselle sa naging resulta ng kanyang ginawang pagbandal doon sa mukha nga ni Moira. Buti na lamang at kilala niya yung mahawak sa CCTV at sa monitor. Napadilit niya lahat kung saan nga andun kitang-kitang ebidensya na si Giselle nga ang gumawa noon sa statwa nga ni Moira Tanyag. Buti na lang nga din at masama din pala ang tingin nitong guard na to dito sa kay Moira dahil nga rin sa ilang beses na daw siya nitong nasuspende at pinatanggal sa trabaho. Kaya naman walang problema dito kay Giselle dahil nga ay okay-okay at kahit anong gagawin nga ni Moira ay wala siyang makikitang ebidensya na magpapatunay na si Giselle nga ang may kagagawan ng kanyang pagbandal o pagpangit ng kanyang statwa doon. Samantala naman itong si Moira nangangalaiti pa rin sa galit dahil nalaman niya at pinagtapat na ni Dr. RJ Tanyag na sarado na daw at nakareserve na daw ang kanyang puso. At alam ni Moira na iisa lang yon ang ibig sabihin kundi dito kay Lynette.
Akala nga ni Moira ay may chance pa nga silang dalawa, pero yon nga ay wala na rin kahit sinabi niya pa kay Dr. RJ Tanyag na bakit hindi siya tumingin sa mga tabi-tabi niya o sa paligid niya na meron namang palang mga mas deserving na tao para sa kanya. Pero itong si RJ Tanyag ay sinupalpal na nga itong si Moira at sinabi na yung puso niya ay nakalaan na sa ibang babae. Kaya naman mas matindi na rin ang naging epekto yon kay Moira dahil kinikilig siya kahit inamin na nga ni Dr. RJ Tanyag na hindi naging masaya sila ni Moira nung sila ay nagsamang dalawa. At ayon pa nga kasi kay RJ, napilitan lamang siyang pakasalan nga si Moira dahil nga nagdadalawang tao ito. Pero yun nga itong si Moira ay kilig na kilig pa rin dahil sa wakas hinawakan daw ni Dr. RJ Tanyag ang kamay nito at ayon pa sa kanya, yung pagmamahal niya kay Dr. RJ Tanyag ay kakaiba at walang kasing tapat at walang pwedeng magpalit nun.